So, ang napakagandang hapon po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So, ngayong hapon, ah, nag-ikot po tayo sa taniman po natin ng talong. <clears throat> Kung saan tiningnan natin kung anong problema. So, napansin natin mga kapwa ko ka-farmers na kulang sa tubig dahil po sa sobrang init. So, sobrang init dito sa amin ngayon. Siguro nung nalalasa si Bagyong Carina, ilang araw na ang nakalipas. Isang beses lang umulan mga ka-farmers. So pag ganito ang sistema, parang sa loob ng isang linggo, apat na beses kaming magdidilig ng tubig. Din tapos sa likuran po natin uh, ng ano mga ka-farmers, uh, doon po nakatanim ang kamatis. Kung, kung tingnan natin, marami ng bunga, no. Akala ko mga kapwa ko ka-farmers, uh, hindi na to makabunga kasi sobrang stress nila. Lahat bumagsak, walang isang nakatayo pati sa tanim natin na talong. Buti na lang yung tanim natin na talong at saka uh, mga kamatis ay nakaka-recover din. Okay, so ngayon mga ka-farmers, uh, marami na tayong bungang makikita sa ilalim. So ang variety po ng ating talong, ito po ang Calixto F one na palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga. So siguro mga kapwa ko ka-farmers, uh, marami na tayong makukuha siguro, no, sa susunod na araw. Kasi two times a week tayong magpipitas. So yung mga ganito pwede na yung i-harvest. Yung mga ganyan pwede na. Siguro asahan natin to, hindi to bababa siguro, no, sa mga five hundred kilos mga kapwa ko ka-farmers ang mapipitas po natin sa ating tanim na talong. So yung sampalaya, uh, dadami na. Okay, so sa nagtatanong sa akin magkano ang presyo farm gate sa talong. So may bumili ng ninety, tapos may bumili ng one hundred farm gate. Then nung dinala ko sa Tanauan yung natira, may natira tayong nineteen bundle. one one po ang kuha po sa bawat bundle na naglalaman ng ten kilo. So ibig sabihin nasa one hundred ten uh, pesos bawat kilo. Then yung sa ampalaya naman, uh, yung bumili ng talong, sabay kinuha yung ampalaya, forty-five ang kuha niya. Tapos ang dadala namin sa Tanauan ay forty lang. So lamang kami sa uh, kinukuha dito sa farm kaysa dinadala namin dahil so, marami pong uh, ampalaya po sa uh, bagsakan po ng Tanauan, kasi sa Tanauan po namin dinadala mga ka-farmers. Okay, so Ah, sa nagtatanong sa akin, sir, yung talong pwede ba hindi natin lagyan ng balag? Yes, pwede. Pero nung nasubukan ko na lagyan ng balag, less tayo sa mga tinatawag nating mga uh, baluktot or damage, no, sa mga ano natin, sa mga harvest natin. Kasi pag tinalian natin ang mga sanga or dahon, kasi dito sa dahon namin to tinatalian, tapos sa tie wire sa taas, ah, ano po, maganda po ang quality sa bunga. Lahat ah, bagsak gaya nito, tingnan nyo, bubagsak, no? Mm. Kasi nakaano, hindi kagaya sa ah, hindi natin tinalian, bumigay po mga ka-farmers ang sanga. Tapos yung mga bunga ay ano din sa lupa. May naharvest ako dong. May naharvest ako sa kubo. Oh, may naharvest ako sa kubo. Doon ka kukuha. So yun po, no, mga ka-farmers, no. So si nanay nagdala din siya ng uh, star apple kay Mia ito. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers, maganda ang lagyan natin ng balag kasi po uh, konti lang ang baluktot sa bunga. Kadalasan uh, matuwid kasi uh, nakahanger ang mga bunga kagaya nito. So sobrang init, no. Kung tingnan niyo mga kapwa ko ka-farmers, kawawa po ang talong natin. Lahat ng dahon puro ay nangano, nangalay, nangalay, nangangalay. So hanggang siguro mga uh, sobrang tangkad ng ating ampal, uh, talong, no. Parang konti na lang ang kulang para nasa uh, kanya uh, sa aking leeg na. So maraming mga maliliit na bunga mga ka-farmers, no, na ating nakikita. O tingnan niyo. Tapos mga bulaklak nagkasunod din. Din sa ilalim marami ng mga maliliit na bunga. May mga puno na binibilang ko, uh, kaya din ang mga ten, may thirteen, no, ang bunga sa isang puno lang mga kapwa ko ka-farmers na aking nakikita. So binibilang ko ang mga bunga kung ilan ang bunga sa isang puno. So ito na ang ating uh, napakagandang talong na ang variety ay Calixto F one. So kanina nag-spray tayo, no, ng pang shoot borer. So may video na tayong ina-upload.
Okay, so may nag-comment ha, tungkol sa mga insecticide kagaya ng mga Steward, pag-alternate, Benevia. Maganda din sa shoot borer. Pero yung Proclaim Opti mga kapwa ko ka-farmers, uh, espesyalista siya, wala siyang ibang um, ano, makontrol kundi shoot borer lang. So ito po ang ating mga ini-spray kanina, no? Hindi ko pa napulot, so kailangan ko itong pulutin mga kapwa ko ka-farmers. No, yun ang Proclaim Opti natin. Hmm. Ating ginagamit pang-control sa shoot borer sa talong. So yung ampalaya natin, no, uh, napipitasan na natin yung mistesa isang beses. Sobrang ganda po mga kapwa ko ka-farmers ang ating talong. Malapit na ano ang tangkad. Parang mala, ma, kasing tangkad ko na. Konti na lang. So ito po ang ating Galaxy Max na apat na beses na napipitasan. Marami na tayong makikita mga bunga sa gitna mga ka-farmers, no. Tingnan nyo hanggang sa dulo. Uh, uh, parang ano, papakita, pasilip ko. Lapitan natin sa kamera. Ganyan nakarami ang bunga sa ating Galaxy Max F one. Magkadikit lang po mga kapwa ko ka-farmers ang uh, bunga, no, sa ating ampalaya hanggang sa dulo. Okay, so nasa uh, fifty-one days ngayon, no, ang ating ampalaya siguro, kasi twenty. Ngayong twenty siya magdalawang bulan, saktong sixty days. So sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.